Sino kayo? At sino nagsabing may kapangyarihan kayong burahin nyo ng ganun-ganun na lamang? Hindi ito pinag-isipan, hindi ito pinaghandaan, at hindi tinanong man lang o pinakinggan yung sektor mismo ng P U V bago ito pinatupad sa nakaraang administrasyon. Sa madalit salita, binraso lamang naman po ito eh. Noong ako'y gobernador, pinatupad to. Um, noong mga panahong yon, twenty nineteen to twenty twenty-two. Tinutulan ko po ito. Hindi ko pinapasok ang uh, D O T R sa modernization nila sa aming lalawigan ng Sorsogon. At nung pinapuntahan ako ng U S E C ng D O T R nung panahong yon na gobernador ako, ang tinuro ko ay yung panahong yon, Mayor Sara Duterte na anak ni Pangulong Duterte na nagsabi na hindi raw niya yung papayagan sa Davao. Sabi ko, kumbinsihin niyo muna yung anak bago kayo magpunta sa akin. Kasi kahit si then Mayor, now Vice President Sara, ay tutol po dito nung siya'y mayor. Parang pagtutol ko nung gobernador ako. Huwag na natin ulit-ulitin. two point five million yung pinakamura. Lahat ngayon sira na. Puro gawang China at gawang Russia. Ba't hindi tinutukan at binigyan ng pansin yung mga gawang Pilipino mismo? Nakalikha pa ng trabaho at hindi pa nabura yung kultura, tradisyon at kasaysayan na nasa likod ng ating P U V. Um, yung mga kwadradong parang minibus na binibenta ng D O T R sa nagdaang administrasyon hanggang ngayon. Sa totoo lang, walang kaamor-amor sa akin eh. Um, at sa totoo lang din, kasaysayan din namin, ginamit ng kooperatiba, Mister Chairman, gumastos ng humigit kumulang tatlong daang milyon yung isang kooperatiba namin sa Sorsogon, sumugal. Sa mahigit kumulang forty yata o fifty minibus na binili nila, mga walo na lang ang tumatakbo ngayon. Hmm. Pinagkahuyan na rin yung mga nasira. Kulang nga ng paghahanda. At bilang panghuling punto, Mister Chairman, sa halagang two point five million kada isa, saan naman kukuha ng pambayad nun yung operator o yung driver? Kahit anong computation ang gawin ninyo para mabayaran yung buwanang hulog sa isang P U V na two point five three million ang halaga, kahit magkanda ko ba yung driver, kulang po ang dalawampu't apat na oras ng pamamasada para mabayaran yon na may kita pa rin yung operator at yung, um, at yung, um, driver. Ang solusyon dito, Mister Chairman, sa panig naman ng ating gobyerno, um, mulat mula ang solusyon naman dito, pinansyal eh. Paano nyo mabibigyan ng sapat na kakayahan ang P U V, driver at operator para mabili itong sinasabi nyong malinis, moderno, mas maayos at mas maganda? Hanggat hindi po sapat ang financing, kahit anong puwersa nyo na magkooperatiba yan, para lamang makabili ng mga sinusubo ninyong taga galing China at galing Russia, eh hindi po talaga uubre eh. At isa pa po, saan na napunta yung tradisyon, kasaysayan at kultura natin kaugnay sa jeep?
Hanggang ngayon po ah, yung mga ambassador natin, pati po ako bilang Senate President ngayon, yung ibang mga senador natin at kongresista, ang pinapamigay po ay yung simbolo pa rin ng jeepney hanggang ngayon eh, dahil parte na ito ng kultura at kasaysayan ng ating bansa. Isang ganun, buburahin nyo. Sino kayo? At sino nagsabing may kapangyarihan kayong burahin nyo ng ganun-ganun na lamang? Kaya pinapanukala ko, Mister Chairman, buo ang paniniwala ko na mayoriya ng mga senador ay sumusuporta sa pagsuspende ng modernization program na ito. Kaya imbis na panukalang batas o dagdag dito, makakapagpasa tayo agad ng resolusyon expressing the sense of the Senate na hinihiling at pinapanawagan sa Pangulo na ito'y pansamantala munang suspindihin hanggat hindi nasasagot lahat ng mga katanungan, lahat ng problema, at lahat ng kwestyong pinansyal kaugnay ng modernisasyong ito.